Santiago chapter 3 verse 1. Mga kapatid, huwag basta-bastang maghangad na maging tagapagturo ang marami sa inyo, dahil alam ninyong mas mabigat ang paghatol sa aming mga nagtuturo. Welcome back pong muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Subscribe now at i-share mo itong video ito kung nagustuhan mo. Mag-like ka at mag-comment ka kung ikaw ay tagasunod ng ating Panginoong Hesukristo. Salamat po sa lahat na nag-subscribe. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay. Ngayong araw na ito, patuloy tayong sumasagot sa inyo pong mga komento at tanong para magbigay po ng paglilinaw. Ngayon, bigyan po natin ng linaw itong comment na nanggaling po kay David Saborao, na kung saan ay gusto niya itong ilinaw. Ngayon, basahin natin. Walang perpektong pari at pastor idol. Ang mga nalihis sa aral ng Biblia, yun ay bulaan. Alam niyo po, sa ganitong mga komento, kailangan talaga natin ilinaw. Ano agad yung nasagap nating unawa pag ganito ang pananalita? Ulitin ko po, ang sabi niya, walang perpektong pari at pastor. Ibig sabihin ba, ang Diyos po, basta-basta na lang ba pumipili ang Diyos? Hindi po. Hindi nagkasala kahit katiting. Amen? Kaya pag sinabi ninyong kahit walang perpektong pare, pwede siya magpare. Kahit hindi siya perpektong pastor, pwede siya magpastor. Hindi ganon. Ang salita ng Diyos, ang nais ng Diyos, pag naghandog, walang batik ng kasalanan. Idadagdag ko pa, ang sabi mo, yung mga nalihis sa aral ng Biblia, yun ang bulaan. Mali pa rin po kayo sa ganyang unawa. Ang mga nalihis sa aral ni Kristo, yun ang bulaan. Amen? Hindi sa aral ng Biblia. Ano ba ang Biblia? Ang Biblia, tinatawag niyang collection of books. Doon sa mga books o sa aklat, nakasulat ang mga salita ng Diyos para sundin ng mga tao. Ang nangangaral doon sa nakasulat, aral ni Kristo. Kaya dapat, hindi tayo lilihis sa aral ni Kristo, hindi sa aral ng Biblia. Hanggat hindi mo binabasa ang kasulatan at hindi mo rin inuunawa ang kasulatan, kung hindi rin mo rin sinusunod ang nakasulat, useless din ang Biblia. Ang Biblia, nakalaman doon yung mga salita ng Diyos na dapat nating sundin. Amen? Kaya nga, yung lumilihis sa aral at turo ni Kristo, yun ang bulaan. Amen? Kaya nga sinasabi ko sa inyo, hindi ako nagtuturo na mula sa aking sarili. Ang aking sinasabi, ipinapaunawa ko po sa inyo, ano ba yung mga aral at turo ni Kristo na dapat natin sundin. Di ba't balikan natin yung sinabi ni Apostol Santiago? Mga kapatid, huwag basta-bastang maghangad Ano yung maghangad? Maghangad na maging pari, maghangad na maging pastor, para makapagturo ka. Ibig sabihin dito, huwag basta-bastang maghangad na maging tagapagturo ang marami sa inyo dahil alam ninyong mas mabigat ang paghatol sa aming mga nagtuturo. Ibig sabihin po diyan, yung mga nagtuturo ng sariling kanila, yun ang mas mabigat na hatol. Malinaw? Ngayon, balikan natin ang tanong mo. Ililinaw natin, ano ba ang gusto ng Diyos? Di ba perfect? Kayo ang gusto ninyo, okay lang kahit hindi perfect. Kahit hindi perfect na pare o pastor, okay lang. Basta huwag lang lilihis sa aral ng Biblia. Hindi po. Huwag tayong lilihis sa aral at turo ni Kristo. Eh di na kayo na po ang lumilihis. Kasi nga po, hindi nga pwedeng magkaroon ng pare na hindi perfect. Hindi pwedeng magkaroon ng pastor na hindi perfect. Ang kahulugan po noong perfect, banal, holy. Eh sinong gusto ng Diyos na ilagay para maging pare at pastor? Eh di yung kanyang anak na banal. Alamin natin. Alamin natin sa kasulatan para maintindihan lang natin na yung kanyang anak na si Kristo walang batik ng kasalanan. Basahin natin. Sa mga sulat ni Apostol Pablo, 2 Korinto 5:21, kailan may hindi nagkasala si Kristo. Tama ba? Yan ang perfect, hindi nagkasala. Tapos, ang sabi ninyo, no, kung babalikan natin ang inyong komento, walang perpektong pari. Ay naku po, kung ganyan ang paniniwala ninyo, walang perfecto, eh si Kristo nga lang yung perfect. Ibig sabihin, hindi qualify ang mga pari na inyong inilalagay sa inyong samahan. Walang perpektong pastor talaga. Ibig sabihin, hindi pwede yun ang mangaral ang magturo. Hindi pwede magmumula sa pari o sa pastor ninyo kung manggagaling sa kanilang aral. Amen? Kaya dapat, kung gusto mong makinig ng aral at turo, doon sa isang pastor na itinalaga ng Diyos na walang iba, ay ang ating Panginoong Hesukristo. Malinaw po ba? Yan po, nakasulat. Kailan may hindi nagkasala si Kristo. Patunayan ninyo kung nagkasala yan. Wala tayong ebidensya na nagkasala si Kristo. Kung si Apostol Pablo ay nagsulat, tingnan din natin sa mga sulat ni Pedro. Basahin po natin dito sa kanyang mga sulat sa unang Pedro 3:18. Sapagkat si Kristo nga'y pinatay kahit wala siyang nagawang masama. Malinaw naman po.
Ano ang nagawa niyang masama? Wala po. Basahin natin sa ibang salin para maintindihan po natin. Sapagkat si Kristo man ay minsang nagdusa dahil sa mga kasalanan, ang isang matuwid dahil sa mga di matuwid. Tandaan po ninyo ha. Isang matuwid. Isa lang ha, isang matuwid po diyan. Para mabayaran ang kasalanan ng lahat. Nakita po ninyo, yan oh. Eh ngayon, kung ang gusto ng Diyos isa lang matuwid, eh ang gusto niyo maraming pari, maraming pastor. At yung gusto ng Diyos, walang kamatayan. Ang inyong mga pare, pwedeng palitan yan. Napapalitan pati pastor. Yung pagiging pari ng ating Panginoong Jesucristo, hindi pwedeng palitan. Tingnan ninyo sa mga kasulatan, hindi napapalitan ang pagkapari ng ating Panginoong Hesus. Alamin natin muli sa kasulatan. Hebreo 7:24, basahin natin. Subalit hawak niya ang pagiging pari magpakailanman. Sinong tinutukoy dyan? Ang ating Panginoong Jesucristo. Siya po ang may hawak. Ituloy po natin. Sapagkat siya ay nagpapatuloy magpakailanman. Tingnan po ang inyong mga pari at mga pastor. Nagpapatuloy ba yan? Namamatay yan. Ang gusto ng Diyos, kapag naglagay, hindi na pwedeng palitan. Bakit? Ganito yan, para maintindihan natin, ano? Balikan natin yung 22. Sa gayon, si Jesus ay naging tagapanagot ng isang higit na mabuting tipan. Marami sa bilang ang dating mga pari. O, tingnan niyo po. Kaya nga yung dating pari na sinasabi ninyo, hindi naging qualify. Muli natin basahin ha. Marami sa bilang ang dating mga pari sapagkat sila'y hinadlangan ng kamatayan upang magpatuloy sa panunungkulan. Ang humahadlang ay kamatayan ng mga pari kasi may kamatayan sila. Kung sila'y manunungkulan, pagiging pari o pagiging pastor. Nakita po ninyo? Ngayon, balikan ko ang inyong katanungan, no? Okay lang ba yun sa inyo? Okay lang, walang perpektong pare at pastor, parang gusto ninyong okay lang yun? Hindi po ganun. Ang Panginoon, pag naglagay, walang kamatayan. Dapat nagpapatuloy. Kaya itong mga pare dati, hindi naging qualify, kaya nagpalit ng kautusan ang Diyos. Kaya nagkaroon ng bagong tipan. Para ipakita lang sa atin yung lumang tipan, may ginawa ang Diyos, ano, kasi Diyos din po nagplano niyan eh. Pero hindi nga magawa ng tao ng tama. Kaya ginawa ng Diyos, minabuti ng Diyos, gumawa ng bagong tipan. Mismo na sa kanyang anak. Kung itutuloy natin, para mas maintindihan natin, ano po, basahin natin yung 24.
Subalit hawak niya ang pagiging pari magpakailanman, sapagkat siya ay nagpapatuloy magpakailanman. Amen? Hawak ni Jesus ang pagkapari, yung authority na kay Kristo, wala kanino man. Amen? So babasa tayo ng ibang salin. Ngunit si Jesus ay walang kamatayan, kaya hindi naililipat sa iba ang pagkapari niya. Pwede bang ilipat? Yan ang sinasabi niyo, ha? Okay lang daw na hindi perpekto ang pari. Basta magkaroon lang kayo ng pari at pastor. Hindi pwede. Ayaw ng Diyos. Kasi kung gusto mong magkaroon ka ng pare, ng sarili mong pare at sariling pastor, nilalabag mo ang utos ng Diyos. Kasi ang gusto ng Diyos ay ito. Si Jesus po'y walang kamatayan. Alam natin hindi pwedeng ilipat ang pagkapari niya, ang pagkapastor niya. Dati mayroong mga apostol, dati mayroong mga propeta, dati may mga pastor at guro. Eh nagkang mamatay nga po yun. Kaya naglagay ang Diyos na kung saan yung authority na kay Kristo na. Para sundin natin ang lahat ng mga pamaraan at utos ng Diyos, kay Kristo inilagay yung pagiging pari, pagiging pastor, sapagkat hindi inililipat yung kanyang katungkulan sa iba. Kaya kaibigan David, malinaw ba sa'yo? Maging doon sa mga dumadaan sa ating channel. Malinaw pa ba ang ating binabasa? Inililinaw ko lang po, no? Hindi man po ako tagapagturo. Ang sa akin lang, matuto tayong sumunod sa paraan ng Diyos. Sa turo at aral ni Kristo, matutunan natin, unawain natin ating binabasa. Kaya kung kayo nakaunawa, subscribe now sa ating channel. Ano ha? Ngayon, mabalik tayo. Gusto ko lang kayong maging kaisa sa pananampalataya. Bakit? Dito sa ating inaaral, para hindi tayo malihis ng aral sa aral ni Kristo, sabi niyo, aral ng Biblia, yun, nakalagay po sa inyo. Aral ng Biblia. Makakapagturo ba ang Biblia? Si Kristo po'y ang makakapagturo sa atin. Babasahin lang natin sa kasulatan. Kasi hindi lahat ng nilalaman ng Biblia ay salita ng Diyos. Magbasa ka doon, may nagsasabi doon na tao na isang sinungaling. Amen? Marami doon mga karakter na kung saan ay may mga salita na laban sa Diyos na nakasulat sa Biblia o sa kasulatan, di ba? Kaya ating tinitingnan sa kasulatan yung mga salita ng Diyos na mapapakinggan natin. Amen?
Kaya sa loob ng sinasabing Biblia, kaya kumukontra, ang kumukontra doon yung kalaban ng ating Panginoong Hesus. Pero yung salita ng Diyos, hindi yung kumukontra sa kanyang salita. Sapagkat ang salita niya ay katotohanan. Walang kasinungalingan. Ngayon, may ililinaw pa ko sa inyo, no? Kasi hindi nyo na pagkakaunawa. Ituloy pa natin. Ano ho? Tuloy natin dito sa verse 25, itong ating binabasa. Ho? Balikan natin itong 24. Tandaan po ninyo, ngunit si Jesus ay walang kamatayan, kaya hindi naililipat sa iba ang pagkapari niya. Malinaw? Kahit basahin niyo yan sa iba't ibang salin. Basa pa tayo ng ibang salin. ADB version. Datapwat siya'y sapagkat namamalagi magpakailanman ay may pagkasaserdote siyang di mapapalitan. Mapapalitan po ba ang pagiging saserdote ng ating Panginoong Hesus? Ang nakalagay dito, mamamalagi magpakailanman. Sige, magkaroon kayo ng pari. Yung paring inilagay ninyo, mamamatay yan. Nagbigay ang Diyos ng lifespan, ang tao'y mabubuhay ng pwedeng 70, pwedeng 80, kataas-taasan 120. Doon sa 120, hindi na siguro malinaw ang iyong isip. Ibig sabihin, mahina na ang katawan at darating na yon sa katapusan ng kanyang buhay kasi yun ay sinabi ng Diyos. Malinaw po yun. Kung sa panahon natin may nabuhay man ng 200 years, pero nakahiga lang yun. Hindi na makakapagturo na, hindi na makakapangaral. Hindi na yung makakapagbigay ng mensahe. Natatapos yun sa kanyang buhay. Natatapos ba ang buhay ng tao? Natatapos. Ang buhay ba ni Kristo natatapos? Hindi. Yun po ang dapat nating malaman. Kaya iisa yung pastor natin. Di ba, naging topic natin ito sa mga nakalipas nating mga pag-aaral na in-upload nating video. Pag-aralan ninyo yon. Malinaw ang sinasabi ng ating Panginoong Dios Ama na naglagay siya ng isang pastor. Kaya iisa yon, wala yung kamatayan at hindi pwedeng palitan nino man. Amen? Kaya kaibigan David, huwag naman pong ganyan ang magiging isip ninyo. Ikakapahamak nyo yan na kay Kristo yung ating tinatawag na pari at pastor. Nasa kanyang kalalagayan po yun. Sapagkat hindi siya napapalitan. Nakalagay dito sa isang salin, namamalagi magpakailanman. Sa isang salin, yan po, ulitin natin, ngunit si Jesus ay walang kamatayan, kaya hindi naililipat sa iba ang pagkapari niya.
Itanim po ninyo sa inyong puso't isipan. Iyan ang ikaliligtas ninyo. Kasi kung ipagpipilitan pa rin ninyo na mayroon kayong pari at pastor sa ngayon, maghahatid lang sa inyo ng kapahamakan yan. Iyang tinuturing yung pastor at pari, dadalhin kayo sa kapahamakan yan. Pero si Kristo, kung siya ang ating magiging pari, maghahatid yan sa buhay na walang hanggan. Malinaw po ba? Ngayon, dadagdagan pa natin. Sabi ko ho sa inyo, mag-subscribe lang kayo sa ating channel. Hindi kayo bibitinin. Babalik po tayo. Ano ho? Ngayon, itutuloy natin sa verse 25. Sabi dito, kaya maililigtas niya ng lubos ang sinumang lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya. O, tingnan niyo ha. Sa pamamagitan ni Jesus. Lumapit kayo sa inyong mga pari at pastor. Maililigtas ba kayo niya? Walang authority ang mga pastor ninyo at mga pari ninyo. Maliban sa isang pari at pastor natin na si Kristo, pag lumapit tayo sa Kanya, yan, namamagitan si Kristo sa Diyos. Amen? Ulitin ko ha. Kaya maililigtas niya ng lubos ang sinumang lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, dahil nabubuhay siya magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Tingnan po ninyo, nabubuhay magpakailanman yung tagapamagitan. Eh, ang inyong pare, may kamatayan yan. Ang inyong pastor, may kamatayan yan. Si Kristo, walang kamatayan. Malinaw po ba? Tuloy pa natin sa verse 26. Kasi lumilinaw ito. Kaya hindi kayo bibitinin. Stay tuned lang tayo. Ano? Tuloy pa natin sa verse 26. Kaya si Jesus ang punong pari na kailangan natin. O, di ba? O, sige, magkaroon kayo ng inyong pari. Kahit hindi perfect. Okay lang pala sa inyo. Kahit hindi perfect na pari, okay lang sa inyo. Kahit pastor, okay lang sa inyo. Kahit hindi perfect. Eh, ang requirement ng Diyos ito. Kaya si Jesus ang punong pari na kailangan natin. Hindi kung sino mang pari, hindi kung sino mang pastor ang kailangan natin. Maliban kay Jesus, siya ang punong pari na kailangan natin. Amen? Bakit? Yan po, banal siya. Walang kapintasan, walang kasalanan, hiwalay sa mga makasalanan, at itinaas ng higit pa sa kalangitan. Amen? Kaya huwag niyong ikukumpara yung kayo'y magkaroon ng ibang pari at pastor sa inyong pagtitipon. Kaya salamat nga po doon sa ating subscriber ngayon. Umabot na po tayo ng 78K subscriber. Salamat po sa inyo. Ang panalangin ko sa inyo. Stay tuned lang tayo sa ating channel. Ano ho? Patuloy kayo mag-subscribe. Kung kayo umalis, bumalik uli kayo. Hindi ko kayo pinagbabawalan. Ang kagandahan, Natagpuan nyo ang channel na ito na magbibigay sa inyo ng karunungan, kaalaman, at pangunawa. Subscribe now. Ano po? Magpatuloy tayo. Kasi po, lalong lumilinaw ang ating pag-aaral kasi nga po, yung mga namamaling diwa, inilalagay natin sa tama para mailigtas ang kanilang kaluluwa. Pero kung sila'y mananatili doon sa maling aral, ikapapahamak nila. Kasi nga po, may free will naman kayo eh. Hindi ko naman kayo pinipilit. Kung gusto nyo ng tamang aral, ikaliligtas ng inyong kaluluwa. Kasi pumili kayo ng tama. Pero sa pagpili nyo, ayaw nyong tanggapin yung katotohanan, yun ang ikapapahamak ninyo. Kasi yun ang kagustuhan ninyo. Kasi ang gusto ng Diyos, marunong tayong sumunod sa kanyang pamaraan at utos. Hindi ka pinipilit kung ayaw mo. Ang gusto ng Diyos, kusa kang sumunod sa kanyang kalooban para makapasok ka ng langit. Amen? Walang sapilitan. Kasi po, ang pagpasok sa langit, marunong ka ba magpasakop sa utos ng Diyos? Kapag marunong kang sumunod sa kanyang pamaraan at utos, papasok ka ng langit. Yun po ang dapat nating maintindihan. Ngayon, idadagdag pa natin ito. Dahil nasa verse 26 tayo, no? Para maintindihan lang natin. Kung tayo po ay magkakaroon ng comparison, no? Kung gusto niyo yung talagang paring iyan, mga nagkaroon ng kanyang sariling pagkapari at kagustuhan na siya ay magustong maging pari, hindi niya naiintindihan ang kasulatan, at yung iba ay gustong-gusto nilang maging pastor, wala tayong magagawa, yung kagustuhan nila. Pero kung ikukumpara natin sa kasulatan, tuloy natin sa verse 27, anong sabi po dito? Hindi siya katulad ng ibang punong pari. O, tingnan po ninyo. Kung ikukumpara natin ang inyong pari, hindi siya katulad ng punong pari na kailangan maghandog araw-araw para sa kasalanan niya at pagkatapos para naman sa mga kasalanan ng mga tao. Si Jesus ay minsan lang naghandog para sa lahat nang ialay niya ang kanyang sarili. Yun ang kagandahan sa ating Panginoong Hesus. Inihandog niya ang kanyang sarili. Amen? Mayroon siyang kamatayan. Yung kamatayan yun, yun ang naghandog sa ating mga kasalanan. Ngayon, magkakaroon pa ba ng pari para ihandog ang kanyang sarili? Ibig sabihin, masosuperahan pa ang ating Panginoong Kristo? No way. Hindi na po pwede magkaroon pa ng pari sa ngayon para maghandog ng kanyang sarili para matubos ang tao sa kasalanan. Kaya hindi pwede magkaroon. Malinaw po ba, kaibigan David?
Kaya kung gusto mo maging kapatid ka sa pananampalataya, sumunod ka sa mga aral at turo ni Kristo. Kapatid kita sa pananampalataya. Pero kung ayaw mo, nasa iyo, your choice. No? May pagpili ka naman eh. Dalawa lang pipiliin mo, sa kasasama, sa katotohanan o sa maling aral. Bahala na po kayo. Kayo ang mag-decide. Narito yung channel para turuan kayo kung saan kayo pipili. Kasi po, yung choice at pagpili, yun ang pwedeng magligtas sa inyo. Bakit? Kung pipili ka ng katotohanan at susunod yung pamaraan at utos ng Diyos, maliligtas ang iyong kaluluwa. Pero kung ayaw mong sumunod sa pamaraan at utos ng Diyos, ang consequence naman noon, kapahamakan ng iyong kaluluwa. Maghihirap at magdurusa. Gusto ba ninyo ng ganun? Di ba't ayaw natin? Kaya nasa inyo pa rin po ang pagpili. Ngayon, magpatuloy po tayo sa mga sinasabi naman ni Apostol Juan. Kanina napakinggan natin yung explanation ng aral at turo na mula kay Apostol Pablo. Sumunod sa mga sulat ni Apostol Pedro. Ngayon, pansinin din natin yung mga sulat naman ni Apostol Juan. Unang Juan chapter 2 verse 2. Siya ang ibinigay na handog para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. Malinaw po. Kaya wala pong makakapagbigay ng handog sino mang tao maliban sa anak ng Diyos. Kaya sinasabi po sa mga sulat ni Juan, siya ang ibinigay na handog para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan at hindi lang ng mga kasalanan natin, kundi pati na rin ng kasalanan ng buong mundo. Isinusulat po ito ni Apostol Juan sa kanilang kalahi, na kung saan hindi lang sa kanilang lahi yung kapatawaran, kundi sa lahat ng tao sa buong mundo na nagkakasala sa Diyos para mapatawad ang kanilang kasalanan, kasi minihandog na, magbabalik loob at lalayo sa kasalanan. Hindi po ibig sabihin na kung saan inatubos ng kasalanan mo, okay na, absweldo ka na. Hindi po ganun. Kaya nga lang dapat natin maintindihan dahil tinubos ka, hindi ka na magpapatuloy sa kasalanan. Yun po yun. Bakit po? Kasi nga, kailangan pa rin nating sumunod. Hindi yung, kaya nga ikipinatawad sa iyong kasalanan, hindi ka nagagawa ng kasalanan. Dahil ngayon, dahil napatawad ka na, susunod ka na sa kanyang pamaraan at utos. Kung isusunod mo sa verse 3, iyon po ang hinihingi ng kautusan ng ating Panginoong Hesus. Nakatitiyak tayong kilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. Di ba? Ang utos ng Diyos, di ba? Ang utos ng Diyos, magbabanal ka, gagawa ka ng kabutihan, lalayo ka sa kasamaan. Yan ang utos. Yan ang salitang relihiyon. Magbabanal, gagawa ng kabutihan, lalayo sa kasalanan. Amen? Sana po'y naintindihan ninyo ang mga bagay na ito. Kaya kaibigan, ano po, sana naintindihan mo ang ating paliwanag ngayong araw na ito. Ngayon po, magre-recap po tayo do. Balikan natin itong katanungan mo, no, para i-clarify natin sa ating napag-aralan. Ano po. Ang sabi mo, walang perpektong pari at pastor. Ang mga nalihis sa aral ng Biblia, yun ay bulaan. Di ba't bulaan nga din ito pag nagpatawag kang pari? Maging ikaw, kung hindi ka pari at tatawag ka sa kanila na sila'y pari at sila'y pastor, may kamatayan sila. Kayo po ang nalilihis sa aral ni Kristo. Bakit? Si Kristo na nga yung pari, walang kamatayan, hindi pwedeng palitan nino man. Di ba't napag-aralan natin to? O, nagre-recap po tayo. So, babasahin po natin ano ho. Babalikan natin yung 7:24 ng Hebreo. Basahin natin. Subalit hawak niya ang pagiging pari magpakailanman, sapagkat siya ay nagpapatuloy magpakailanman. So, ang inyo pong mga pari, nagpapatuloy ba yan? Namamatay yan. Di ba? Tingnan niyo. Merong Pope, first, second, third. O ilan na ba ngayon? Ang dami na. Papalit-palit. Kasi nga, namamatay. Hindi ganyan ang aral ni Kristo. Hindi na pwedeng palitan na kung saan pag namatay, papalitan naman. Pag may namatay, papalitan naman. Hindi ganon ang strategy. <laughs> Yan ang strategy ninyo. Ang pamaraan at utos ng Diyos, yung plano ng Diyos, wala nang kamatayan. Ito po yun sa sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, Hebreo 7:24. O di basahin natin sa ibang salin para mas maintindihan po natin. Ngunit si Jesus ay walang kamatayan, kaya hindi naililipat sa iba ang pagkapari niya. Kaya nag-iisang pari, nag-iisang pastor na ang ating susundin yung mga aral at turo ni Kristo. Kaya kung ikay mangangaral, hindi sarili mong aral, sa aral ni Kristo. Kaya ulitin ko po yung una nating binasa sa Santiago chapter 3 verse 1, mga kapatid, huwag basta-bastang maghangad na maging tagapagturo. Kaya huwag tayong maghahangad na tagapagturo. Ako lang po ay itinutuwid kayo doon sa mali ninyong diwa. Ang aking sinasabi, nakasulat sa kasulatan. Para malaman natin, yung aking sinasabi, nire-rely ko lang po yung sinabi na ng Panginoon na nakasulat sa banal na kasulatan na yun ang ating tuparin at ganapin. Na sumunod tayo sa ating tunay na pari at pastor na walang iba ang ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat, at sabi dito, hawak niya ang pagiging pari magpakailanman.
Okay na po ba yon? Sana po'y naunawaan po kayo sa ating topic ngayong araw na ito. Subscribe now at i-share mo ito kung naunawaan mo at i-like mo na rin ang video ito. Mag-comment ka kung ikaw ay tagasunod na ni Hesus Kristo. Salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Muli nating ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila, maging sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli. Amen.